What's up mga kasari, magandang araw sa lahat, may bago tayo pag-usapan ngayon ay tungkol pa rin ito sa ating sari-sari store business. Marami kasi nagtatanong sa akin na matagal na raw sila sa pag sari-sari store ay tila ba ay walang nangyari, kumbaga hindi ito umaangat or minsan ay nalulugi pa. Kaya magbibigay ako ng limang dahilan, kaya bago ang lahat huwag mo kalimutan mag-subscribe at paki-like na rin para hindi mo ma-miss out ang ganitong content about sari-sari store business. Ready ka na? Simulan na natin. Number 1, kulang sa manage. Bakit ko nasabi? Baka kasi kung ikaw ay wala lagi at inaasa mo ang lahat sa katiwala mo, alam mo ba sa ganung paraan sa pagninegosyo ay napakaliit ang chance na lalago ang business dahil ay may bagay na hindi kayang gawin ng katiwala mo na nagagawa mo, gaya ng pagdesisyon. Halimbawa ko na lang sa customer mo ay gusto tumawad sa presyo ng paninda mo dahil mas mataas ang presyo mo dahil ay wala ka, hindi mo ito napagbigyan at syempre hindi na ito babalik pa, at pagkakataon mo na sana ito na madagdagan ng suki mo kaya lang ay wala kapag isipin mo talaga ay maliit na bagay at hindi mo alam napakalaki ng impact sa atin yun dahil customer kailangan natin lalo kung marami tayong kakumpetensya, kaya mas maganda ikaw talaga ang mag-manage na may-ari mismo kung gusto mo lumago ang sari-sari store mo. Number 2, hindi alam mag presyo. Marami kasi sa atin na mga nagsimula mag sari-sari store ay hindi alam magpresyo sa kanilang mga paninda at umaasa lang sa katabi na tindahan, kumbaga gumaya ka lang sa presyo ng maging kalaban mo. Paano kung hindi ito nagsasabi ng totoo sa'yo, kaya mas maganda alamin mo at huwag umasa sa iba. Halimbawa ko na lang yung kakumpetensya mo ay may suki na supplier dahil ay matagal na siya ay malaki ang discount niya doon at umabot ng 10%, at ikaw naman na baguhan lang ay walang discount. Regular price ang binibigay sa'yo, paano mo pantayan ang presyo niya at doon ka mahirapan dahil maaring binibigay na presyo sa mga suki niya ay regular price dahil may tubo na siya doon na 10% yung discount niya, kaya ikaw na baguhan hindi mo alam ay kaagad mo ito ginaya at doon lugi ka na agad ng 10%, kaya hanggat maaari magmatyag lalo kung baguhan ka hindi mo agad makuha ang loob ng maging suki mo, hindi mo kailangan pantayan ang katabi mo kung wala ka naman tubo nito. Kailangan mo ngayon mag-isip ng ibang items na wala siya nang sa ganun makabawi ka. Number 3. Masyadong maluho. Marami sa ating mga kasari-sari store na hindi kaya kontrolin ang sarili na pumili ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan sa tindahan or sa pang-araw-araw, dahil nakita nila na maraming binta at agad ito bibili ng kahit ano-ano at hindi nila alam kung magkano pa ang tinutubo ng tindahan nila, kaya hindi namalayan na pati ang puhunan ay nagastos na, at nang gusto mo na mamili ng paninda ay kulang na or hindi na sapat ang pera dahil ay nagastos mo na ang puhunan mo. Kaya hanggat maaari kung ikaw ay may sari-sari store, iwasan maging maluho sa mga bagay na hindi naman kailangan nang sa ganun lumago ang business mo. Number 4, inventory. Ito ang pinaka-importante sa pagsari-sari store lalo na kung hindi ikaw mismo ang nag-manage nito at inaasa mo lang sa tiwala mo. Marami sa ating mga kasari dyan na hindi nag-inventory dahil sobrang busy, kaya kung hindi mo ginagawa yan buti pa itigil mo na yan dahil wala pa ring patutunguhan yan, nagsayang ka lang ng oras at puhunan mo. Number 5, huwag mo isipin na sa'yo yung tindahan, ito ang mindset na dapat apply sa sari-sari store mo. Halimbawa ko na lang aking sarili dahil ay mismo ito ginagawa namin sa aming munting tindahan kaya lumago ng ganito na higit pa sa inaasahan namin. Una, huwag mo iasa sa tindahan mo ang lahat ng gastusin sa pang-araw-araw, lalo na kung kakasimula mo pa lamang. Pangalawa, kung kukuha ka sa iyong tindahan, halimbawa asin, vetsin, alak, dapat ito ay nakalista. Nang sa ganun kung may pera ka na, at pagdating ng sweldo mo ay kailangan mo magbayad dahil ay hindi sa'yo yan na pera at utang mo yan sa iyong tindahan at kailangan mong magbayad, at kung ganun ang mindset mo, kasari, tiyak lalago ang sari-sari store mo, 100% ako dyan, subok ko na yan ng ilang taon, kaya ngayon ito na pinaghirapan ko, dito na ako nabubuhay sa aking tindahan at marami na tayo natulungan, at nag-resign na rin ako sa aking trabaho dahil ay hindi na kaya ni Mrs. I-manage. Nagustuhan mo ba, kasari, ang ating topic ngayon? Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, at paki-like na rin hanggat maaari, paki-share na rin para marami tayong matulungan na mga kasari natin na gusto magsari-sari store na hindi alam kung paano magsimula. Maraming salamat, God bless everyone.